Coming into this game, we expected na may disadvantage ang Gilas sa size at athleticism. And nung una, it showed. On this early offense by Angola, nakatatlong offensive rebound sila leading to a foul by Fajardo. Sa play naman na ito, Angola did a great job of spoiling the screen ni Edu. Yung slight tulak na yon prevented JC from attacking his strong side. Kaya napilitan mag-reverse ang Gilas. Pasa kay Junemar sa slot, dribble handoff kay Dwight, and luckily kahit natapek, napunta pa kay Clarkson ang bola. On drive cut ni Scotty, drop pass kay Junemar for the dunk. Dito, I just want to highlight the great defensive fundamentals ni AJ Edu. On an island silang dalawa ng NBA big na si Bruno, pero hindi siya nagpamama at napagmintis niya si Fernando. Great D. Isa pang example ng depensa ni AJ. Kung kanina upper body strength, ngayon laterals naman ang ibida natin kay Edu. Still against Bruno Fernando, forcing him to his right, pero stayed all the way to the paint to contest the shot. Another good defense. Ito naman isa pang example ng Angola denying the screen. Just goes to show gaano kalalakas ang mga players na to. Si Junemar na nga nag-set ng pick pero dinaanan lang kaya walang na-create na break for JC. Ang ending, Clarkson had to create by himself. Puro dribble hanggang maputokan ng shot clock violation. Sayang. Next play, good trail action by Dwight. Easy 2 points off the miss from Clarkson. Ito yung mga puntos na bumuhay sa atin ng first quarter. Yung mga hustle plays na hindi kailangan ng sistema. Ganon tumatakbo ang Gilas natin. Dito, good recognition from JC and Pugoy. Poste ng 5-6 na bantay ni RR. Bihira lang yan mangyari sa ating mga Pinoy, kaya good thing na na-take advantage ng Gilas nung una. Basically sa quarter na ito, struggling si Clarkson. Ang bumuhay lang sa atin ay ang contribution ng locals, depensa ni Edu, Japeth at spark galing kay Perez. Pero very apparent talaga ang disadvantage natin sa height. Hindi makabox out leading to numerous opportunities para sa Angola. Pero natapos pa rin naman ang first quarter na lamang tayo ng 7, 19-12. Pero pagdating ng second quarter, dito nag-iba ang timpla ng laro. Umpisa pa lang, turnover na from Kai Sotto leading to a transition 3 from Angola. Honestly, I expected a better performance from Sotto. Dito sa play na ito, hindi na nga siya nakabox out, namigay pa ng foul off the putback. If Sotto wants to be in the NBA, kailangan niya talagang pagtuunan ng pansin ng rebounding mechanics niya. Sayang ang height eh. Kaya dahil sa turnovers at offensive rebounds, nakalamang ang Angola after being down by 11 sa midway part ng second quarter. Next play, broken play turn 3 points. Actually, itong clip na ito sums up this entire quarter. Ang depensa ng Angola ang nagdidikta ng opensa natin, not the other way around. Dahil sa pressure din nila, ang daming beses nag-flip between 1 and 2 ang play. Dalawang beses nga nag-spray into the corner for Ramos dahil nga wala namang movement from the weak side. Luckily, naipasok ni Dwight ang tres. Ito rin, another example of the pressure din ng Angola. Lahat ng depensa dikit sa tao nila. Kaya hirap na hirap ang Gilas mag-develop ng play kung meron man. And tingnan nyo to, After mapunta kay Clarkson ng bola, nakatitig na lang ang tatlo sa weak side. Kaya wala na ring choice si JC kundi ibato na lang ang bola. Wala namang gumagalaw eh. Masyado tayong reliant kay JC. Yun ang masakit na katotohanan. Kaya sa quarter na ito, Angola outscored Gilas 24-14. At natapos ang yugtong yon, nalamang sila ng tatlo 36-33. Again, I have to commend Angola's defense. Dito sa play na ito, 10 segundo kay Dwight ang bola outside the 3-point area. Buenas na nga lang tayo at bailout na naman ulit tayo ni Ramos. This pressure D has been the game changer for Angola. It dictated the pace of the game. Kundi pilit ang tira natin, turnover leading to easy basket para sa kanila. Ikumpara natin sa depensa natin. Tingnan nyo to. Ang dali lang para sa kanila na i-break ang pressure from our guards. Two-man game for Dundao and Bango, simpleng drag screen ni Bango, nag-overplay si Ramos leading to an open lane sa paint. Now, hindi makapag-commit ngayon si Fajardo to help dahil nasa dunker spot din si De Souza. At hindi pwedeng mag-gamble si JC dahil designated 3-pointer ang nasa wing. Kaya easy 2 points for Bango. See the difference? May play at sistema ang Angola kumpara sa bahala na si Clarkson plays na tinatakbo natin. Kaya sa quarter na ito, eto lang ata ang play ng Gilas na worth it i-breakdown. Play started kay Keith sa slot. Drag screen ni Junemar, skip pass to Edu, leading to an empty side screen and handoff from AJ to Clarkson. But ang bilis naka-recover ng depensa ng Angola kaya ang ending, clear out ISO na naman ang kinahinatnan. Well, nag-develop naman into a paint touch from JC and relatively good spacing leads to a drop pass para kay Fajardo and easy 2 points. But after a good play, susundan natin ang turnover. Yun ang nakaka-frustrate doon, kaya leading to a transition dunk for De Souza. Pero matapos ang mini breakout ni JC sa dulo, nagwakas ang third quarter 52-56 in favor of Angola. Still anybody's game at this point, but come fourth quarter, dito na bumaligtad ang mundo ng Gilas. Sa madaling salita, nakaka-frustrate panoorin ang pinakita nila rito. Kaliwat kanang mintes, turnovers at miscues sa depensa. At mind you, mga open looks ang binablanka nila. Si Clarkson, Thompson, Ramos at Malonzo. At kabaligtaran naman sa kabila na kahit anong ipukol, eh pumapasok. But credit din sa ball movement ng Angola. Hindi lang one and done ang set plays nila. Hindi rin pinipilit kapag alanganin, reversal. Dito nga dalawang beses silang nag-reverse before finding the open man for the three-pointer. Patient offense. At eto pa, alam na ngang maalat ang shooting, hindi pa doblehin ang effort sa rebound. Sa play na ito, tingnan nyo nasa ng pinakamatangkad na player natin. Nasa 3-point area. Props na lang kay Junemar na nakipagpalitan talaga ng mukha kay Fernandez kahit nakakuha ng foul. Kaya dito sa fourth quarter, nagpatong-patong talaga ang problema ng Gilas. Hindi maka-rebound, turnovers at puro sablay pa. Kaya less than 4 minutes left, 16 na ang lamang ng Angola. At kahit pinilit pa ng Gilas na humabol sa dulo, kinapos na rin yun dahil masyado nang malalim ang hukay na binigay sa kanila ng Angola. Nagawa nating pababain ang lamang to 5 points less than 1 minute left, pero ang gamble na ito ni Pogoy sa blind side ni Fernando backfired. Iniwan ni RR ang tao niya, leading to this wide open corner 3. Balik sa 8 ang lamang. Kaya natapos ang laro 80-70, giving Gilas its second straight home loss, which means kailangan ng mirakulo ng Gilas para makatungtong sa second round. JC had 21 points and 3 rebounds, pero ang pumatay talaga sa atin ay ang kawalan natin ng set plays at turnovers.